Hello mga ka-budget meal! Welcome back sa Budget Meal Recipe.
Oh yes.
Ako ang inyong lingkod, si Nanay Sara, corny man sa jokes, pero seryoso pagdating sa tipid at sarap. Dito sa aking kusina, kahit one hundred lang ang budget mo, may ulam ka na na masarap at masustansya para sa pamilya. And today's dish, mga dear, isang classic na madalas inaayawan pero super healthy. Ginisang ampalaya with egg.
Oh, wow!
Oo, mapait man, pero may dulot itong ginhawa sa katawan. Kaya tiisin na lang. Parang toxic na office mate, pero at least, masustansya. Alam mo ba, ang ampalaya ay rich in vitamin C, iron, at may compounds na nakakatulong sa blood sugar. Kaya hindi lang ito pang tiis, pang healthy living din. Kung ayaw mo pa rin, isipin mo na lang, mas mura kaysa maintenance medicine.
Oh yes.
Ito lang kailangan natin: ampalaya, itlog, sibuyas, kamatis, at bawang. Simple pero power combo. Walang M S G? Okay lang, hindi naman tayo magluluto ng chismis. Slice natin ang ampalaya ng manipis para bawas pait. Ibabad sa tubig na may asin for a few minutes. Tipid hack din yan. Kasi kung puro reklamo ang asawa mo, hindi mo na kailangang dagdagan ng pait ang ulam. Painitin ang mantika. Igisa muna ang bawang at sibuyas hanggang golden brown. Next, kamatis. Lutuin hanggang lumabas ang katas. Dito manggagaling ang natural na sabaw ng ating ulam. Parang love life. Mas nagiging juicy kapag pinapakawalan na. Ilagay ang hiniwang ampalaya. Haluin ng dahan-dahan. Huwag sobra sa luto para may crunch at vitamins pa. Ibuhos ang binating itlog. Haluin gently para buo-buo at fluffy. Parang relasyon. Huwag masyadong guluhin. Baka mabasag. At pagkatapos niyan, timplahan na natin ng asin at paminta. Basta huwag masyadong lasang dagat, simple lang, sapat na. Ayan mga kabudget, luto na ang ating ginisang ampalaya na may itlog. Kahit budget meal lang ito, dapat ilagay sa plato ng maayos. Kasi kahit simpleng ulam, nagiging espesyal kapag maganda ang presentation. Kita nyo naman, one hundred lang ang budget, pero may masustansya at masarap ng ulam para sa pamilya.
Oh yes.
Mga kabudget, isa na namang masarap na ulam ang natapos natin ngayong episode three ng ating Top thirty Budget Meal Recipes. Kahit simpleng putahe lang, basta niluto ng may pagmamahal, siguradong masarap at sulit para sa buong pamilya. Kaya abangan niyo ang susunod na episode dahil marami pa tayong tipid at masustansyang recipe na ihahain para sa inyo. At mga kabudget, tandaan, gaano man kahirap ang buhay, basta sama-sama ang pamilya sa hapagkainan, may pag-asa at saya pa rin sa bawat kutsara at subo.
Yes! Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share para lalo akong ganahan gumawa ng mga corny pero masarap na episodes para sa inyo. Ako si Nanay Sara, ang reyna ng budget meal recipes, at your service. Huwag kang choosy, anak. Hindi lahat ng masarap, mahal.